Nakapaglaba na ba ang lahat mga mamis? Ako nga pagkatapos ng apat na araw na sunod-sunod na ulan, ito nga't finally makapaglaba na ulit ako. Pero bago nga yan, hayaan nyo nga muna ako ipakita sa inyo yung mga nabili kong hoodie jacket sa ukay-ukay. Hindi ko nga alam kung anong trip ko kung bakit napabili ako nito. Nagandahan kasi ako mga mamis, dun ko lang to nabili sa loob ng Kai Mall pagpasok ng entrance. Nabili ko siya three for one hundred. Wala kasi talaga kaming mga ganito mga mamis eh. Naisip ko magpapasokan na rin si Athena pagkatapos nag-uulan-ulan pa. Kaya okay na rin na bumili ako ng ganto. Bale yung dalawang malaki nga, itong pink pati na rin yung violet kay Athena. At pagkatapos itong isang pink naman ay para sa akin naman to. Wala lang, gusto ko lang mag-try magganto. Hindi talaga ako pala suot ng mga ganto mga mamis kasi nga naiinitan ako, hindi ako sanay. Malinis naman na to nung binili ko, pero syempre alam niyo naman tayo mga Pinoy, kapag meron tayong mga bagong binibiling gamit, nilalabhan pa din natin bago suotin. Kaya naman ito, isasalang ko na nga siya sa washing. Nalagyan ko na ng tubig yung washing at pagkatapos ilalagay ko na nga lang tong mga hoodie jacket, pati nilagyan ko na din ng liquid sabon. <laughs> Liquid sabon. <laughs> Habang pinapaikot ko nga sa washing yung mga hoodie jacket, isasampay ko naman tong mga una ko nang nalabhan. Ito yung suot ko nung sumugod kami ni Daddy sa ulanan nung isang araw. Para nga hindi mamaho, ito nga't nilaban ko na agad. Buti na nga lang ngayon medyo maaraw-araw. Pero mga bandang hapon na to kaya hindi na ganun katingkad yung sikat ng araw. Pagkatapos sinabay ko na rin yung mga tirang shirt ni Athena doon sa C R. Naiwan niya kasi minsan nakakalimutan niyang ilagay sa laundry. Inilagay ko nga muna banda dun sa dulo ng terrace kasi dun pa medyo may araw-araw. Pagkatapos ko naman isampay yung mga yon, pumasok nga ulit ako dito sa loob ng bahay at pagkatapos kinuskusan ko tong lababo. Plano ko kasi na dito na lang banlawan yung mga hoodie jacket kasi nga meron pa akong isang papaikutin sa washing. Ito naman yung mga sunod ko papaikutin sa washing, yung mga kumot pati yung mga punda ng unan kasi nga nagpalit lang din ako ng isang gabi. Ito at natapos ko na nga paikutin yung mga jacket sa washing, isinalang ko na yung mga kumot pati na rin yung mga punda. Alam niyo ba mga mamis, hindi talaga ako mahilig bumili ng mga ukay-ukay na damit, na short or kahit anuman. Hindi dahil na maarte ako or ayoko, hindi lang kasi talaga ako mga mamis marunong pumili ng mga magagandang klase ng ukay. Madalas nga ang nagbibili ng mga ukay-ukay sa amin ay yung mama ko, and si mama talaga magaling siyang mamili ng mga damit ng ukay-ukay. Naalala ko dati nung baby pa si Athena, madalas niyang bilhan si Athena ng mga damit sa ukay-ukay at ang gaganda talaga ng mga nabibili niya. Naalala ko nga dati mga mamis, minsan na ako sumama sa mga kaibigan ko na bumili or magpunta sa ukayan doon sa may Commonwealth Market. So kung taga Commonwealth Market nga kayo, alam niyo mga mamis kung saan yung mga ukayan na tinutukoy ko. Dahil nga hindi ako marunong pumili, wala talaga akong napili mga mamis. Pero bumili pa din ako, masabi nga lang na meron din akong bitbit pag-uwi. <laughs> Pero ngayon mga mamis, tuwang-tuwa ko kasi first time ko talaga nakabili ng magagandang ukay. Or siguro talagang nasaktuhan ko lang na magaganda yung mga tinda ni kuya. Pero magaganda kasi talaga mga mamis, tapos marami pa talaga mga iba-ibang jacket doon. So by the way, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pagkatapos ko nga magsampay mga mamis ko, nakita nyo, biglang kumilimlim. Kaya naman ang ginawa ko, binuhat ko nga ulit tong sampayan, ibinalik ko dito sa may gilid.
Kanina pa naman kaya ako sinipag maglaba kasi nga napansin ko parang mainit na pagkatapos malakas yung hangin. Yun naman pala, it's a prank lang. Ito nga't nagkukulimlim na at pagkatapos medyo maambon-ambon na. Noong mga oras nga na yan, nagdadasal ako na sana nga hindi muna umulan kasi gusto ko talagang matuyo muna yung mga nilabhan ko. Pagtapos ko nga asikasuhin yung sinampay, bumalik nga muna ako dito sa loob ng bahay para asikasuhin naman itong mga inayos ko sa kusina ko nung mga nakaraan. Kung napansin nyo nga mga mamis, hindi lahat merong sticker label. At pagkatapos ko naalala nyo, ang sabi ko nga nun habang inaayos ko tong mga sticker label na to ay hindi talaga siya maganda kasi kapag hinugasan siya, mabubura o di naman kaya matatanggal yung pinaka-sticker o yung pinakadikit niya. So habang pinapaikot ko pa naman yung mga bedsheet, pati na rin yung mga kumot at punda doon sa washing, ito na nga lang muna yung asikasuhin ko para may ginagawa ako habang nag-aantay. Etong mga sticker label na to mga mamis, pinagawa ko to sa kaibigan ko at pagkatapos kahapon lang namin kinuha. Actually matagal niya na tong nagawa, hindi lang talaga namin napaprint agad kasi nga yung pinagpapaprintan namin eh wala siyang waterproof na sticker. Eh sakto naman kahapon, lumabas kami ni Daddy kaya dinaanan na namin to. Actually nakadalawang beses nga kaming balik kasi nung unang punta namin wala silang internet kaya hindi ma-print. Nung sakto naman nakauwi na kami, biglang sabi tapos nang i-print. Kaya naman ng mga bandang gabi, bumalik nga ulit kami sa kanila para nga kunin na tong mga sticker na to. Hindi na kasi namin madadaanan sa kanila to ng ibang araw kasi nga alam nyo na magpapasukan, parehas na kami magiging busy, lalo na yung kaibigan ko, meron na din siyang estudyante. Gusto ko na rin kasi talagang malagyan ng sticker label lahat ng to mga mamis kasi pag may mga time na merong hinahanap si daddy at pagkatapos sinasabi ko sa kanya na sa basket. So dahil nga ang daming basket na yan, hindi niya alam kung sang basket dyan. So ang ending, ako na lang din ang tatayo para kumuha. <laughs> Madalas na ganun yung senaryo namin mga mamis kapag meron siyang mga hanapin na gamit, lalo na kapag nandoon sa mga basket. Para kami naglalaro ng Pinoy Henyo. <laughs> Finally nga, nalagyan ko na siya lahat ng sticker label. At kung kanina nga, ganito yung itsura niya, yung mga basket walang sticker label. At pagkatapos, yung sa kabilang side naman, hindi magaganda yung mga sticker label. Ito na nga siya ngayon mga mami. So di ba mas maganda at mas malinaw talaga. Kung sakaling may hahanapin si daddy, hindi niya na ako kailangan tawagin at hindi niya na ako kailangan tanungin kasi mababasa niya na lahat sa mga nakasulat na yan kung saan nakalagay yung hahanapin niya. Marami pa talaga sana kung gustong ayusin or baguhin sa kusina. Ang problema nga lang mga mamis, dahil magpapasukan, kailangan kong unahin yung mga gamit ni Athena kaysa sa mga gamit sa kusina. <laughs> Makakapagantay pa naman siguro yung pagpapaganda ko sa kusina, pero yung mga gamit ni Athena sa school ay hindi na makakapagantay dahil malapit na ang pasukan. Bale, ang sunod ko na nga naman gagawin mga mamis ay magluluto muna ako ng ulam bago ko yung continue yung nilalabhan ko. Ang ulam pala namin ngayon mga mamis ay gatang kalabasa na may sitaw. Ang sahog naman yan ay manok. Bale, ayun na lang yung manok na natitira sa rep kaya napakonti na lang yan. Hindi ko na papartneran ng pritong isda kasi wala kaming isda. <laughs> Gusto ko pa nga sanang lagyan to ng malunggay mga mamis kasi meron na akong punong pinagkukuhanan dito ng malunggay. Ang problema, naputol naman. <laughs> <laughs> Minsan na nga lang makalibre sa malunggay mga mamis na wala pa. <laughs> Ang gamit ko nga lang din palang gata dito mga mamis ay yung nabibili lang sa mga tindahan or supermarkets. Wala kasi nagtitindang fresh na nyog dito sa amin, kaya ayun na lang muna yung binili ko. Pagtapos ko talaga magluto ng ulam mga mamis ay nakatulog ako, kaya naman pagising ko gabi na. Pero bago ako matulog, nabanlawan ko talaga muna yung mga kumot na nilabhan ko. Habang inaantay ko kasing madrain sa washing kasi nga hindi ko naman pinigayon, ayun nakatulog ako at pagising ko ito dumilim na. Naisip ko na hindi ko na nga lang talaga muna sana isasampay ngayong gabi yung mga nilaban ko, kinabukasan na lang ng umaga. Pero naalala ko, kailangan ko din palang labhan yung mga pantalon ni Daddy kasi susunod na araw, sunod-sunod na naman yung mga event niya at kailangan niya yung mga pantalon niya. Tapos kinabukasan naman yung sampayan, kailangan ko nang isoli sa kapitbahay ko dito sa gilid kasi nga kailangan na din niya dahil maglalaba naman siya. Ang pasa- pinapahiram niya sa akin yung sampayan niya at pinapasampay niya ako sa gilid niya tuwing weekdays. Pero pag weekends kasi, yun naman na yung araw ng laban niya, kaya kailangan ko nang isoli yung sampayan niya. Akala ko din kasi talaga kaninang hapon ay uulan, kaya natamad din talaga akong ipagpatuloy ng isampay itong mga nilaban kong kumot. Pero yun nga, hindi naman pala, niloloko lang ako. Kung napansin nyo nga, hindi nyo na nakikita dyan yung mga sinampay ko ng mga bandang hapon kasi nga bumaba ako sa second floor at nakisampay muna ako sa sampayan doon. O di ba nakakaloka kung saan saan na lang nakakaabot yung mga sampay ko. <laughs> Hindi pa rin kasi naayos hanggang ngayon yung sampayan ko mga mamis at hindi ko talaga alam kung kailan maayos yan. Ayoko naman mangulit ng mangulit mga mamis kasi iniisip ko busy din naman sila. Total naman nagagawan ko ng paraan ngayon yung mga sampayan kaya hinayaan ko na lang muna. So finally nga natapos na ako magsampay. Pumasok nga ako dito sa kwarto ni Athena at pagkatapos kumuha ko ng damit dahil kailangan ko magpunas ng katawan.